At for today's video guys, ayan guys, nakahiga ako diyan. Pinabangon ako ng anak ko at gusto daw niya ng taho.
Anong gusto mo? Taho?
So ayan guys, bumili ako ng taho. Dalawang sampo, tapos dapat kinse.
Tatlo.
Pero yung isinukli sa akin ay pang twenty pesos.
Ah.
Pero okay lang kasi malaki naman yung taho.
Ah, gusto mong taho, nak?
At tama naman yun sa twenty. So ayan guys. Ang pakinig siguro nung magtataho ay twenty.
Andyan ah.
Pero ang sabi ko dyan ay kinse. So ayan guys, yung taho ng dalawa kong anak. Tapos panghuli yung isang malaki.
Sa baba ng higaan.
At ayun na nga guys, nilalagyan na ng syrup. Tapos may na, meron siyang nata. Ma masarap din yung may nata eh. Pero yung aking dalawang anak ayaw nila ng may nata. Kaya ako yung taga-ubos ng nata nila.
Ah. Oh, shuck.
Tapos dinagdagan ko na lang dyan yung kanilang taho kasi bitin sila dun sa sampu. So ayan guys, yung dalawang taho.
Akin na kinse, kuya. Ah, ah.
Your favorite? Ha? At ayan na nga guys yung taho.
Kaya.
Medyo malaki siya dyan. At meron siyang nata. Ayan guys. At ayun ang aking anak. Kinuha na yung kanyang taho. Tapos bumalik siya at pinalis niya yung nata. Tapos dinagdagan ko yung kanya kasi bitin siya sa kanyang taho.
Hmm. Na, ayoko ng ganito.
So ayan guys.
Ayaw mo nata?
Yung aking anak.
Pengi din ako kita.
Pinatanggal niya yung nata. At ayan na nga guys, yung aking bunso nagpadagdag din nga pala dyan ng taho.
Pengi ako ha. Hmm. Yay! Ayoko nang gayon.
Kasi bitin nga din sa kanya yung tahong sampung piso. So ayan guys. Ayan guys, thank you guys for watching. Bye-bye! God bless everyone!